Ayan, hello guys! Kamusta po kayong lahat? Ayan, for today's video, ay magluluto po tayo ng arsiya. Ayan, nagbiyak lang ako ng isang buong manok. Ayan, gagawin ko po yung arsiya. Yun po ay kanin na parang nilalaga. Tapos, kinakabul. Ayan, pakukuluan ko lang po yan sa pressure cooker. Ayan, nailagay na natin sa ating pressure cooker. Ayan, ang aking pressure cooker na ginagamit. Ayan, ang pressure cooker. Tinanggal ko lang ang pangalan. Ayan. Madali ditong magpalambot ng manok at saka ng mga laham, kambing. Pero mag-iingat po kayo sa paggamit ng pressure cooker. Ayan guys, magigisa naman tayo ngayon ng saluna para sa lulutuin natin arsiya. Ayan, magluluto po ako ngayon ng arsiya. Ayan, mayroon tayong sibuyas, bell pepper, may kamatis, mayroon dinikdik na bawang, at mayroong lemon dry. Siyempre, naglaga na rin ako ng patatas at saka ng upo. Pero medyo liliitan ko pa yan kasi sa arsiya ang gagamitin natin na saluna. Ayan guys, sunod na natin ang bawang. <laughs> Pati di mabawang. Sunod niya na kamatis. Ayan guys, at luto na. Ayan, pag nag-pressure cooker po kayo, make sure nakalabas na po ang hangin lahat sa ating pressure cooker. At ayan nga guys, nakapaglagay na ako ng carrots at kamatis. At nailagay ko na rin po ang bigas sa ating lulutuin na arsiya. Yan po ay kanin na kinakabul, nilulupak. At syempre, ayan ang panlahok, ang chicken na nilaga. Yan, eto, dudurugin pa natin yan. Tapos ilalagay natin dun sa pinakukulo kong bigas. Yan po ay parang nilugaw siya. Pero mas maano sa lugaw, yung bang mas malambot sa lugaw. Medyo matigas sa lugaw yata. Basta yung nilulupak siya. Ayan guys, ito yung panlahok dun sa arsiya. Ayan, tinanggal ko na yung mga buto niya. Ayan, nilamas ko lang siya para madurog yung laman niya. Ayan, ganyan. Ayan, luto na po ang saluna para sa arsiya, pati ang rice white. Ayan, dito naman ay nagpiprito tayo ng isda. Nagigisa na tayo ng sibuyas at bawang para gagawin natin madrik. Lagay na natin ang ating fish.
Ayan, luto na ang samak madfi. Tanggalin na natin ito. Yun ang sinasabi ko. Ang pressure cooker na malaki ang pressure. Ayan, tayo lang po natin niya matanggal ang pressure niya sa loob. Bago natin buksan. Ayan, wala na siyang hangin. Ayan, o diba? Wala na siyang hangin sa loob. Pwede niyo nang buksan. Ayan, luto na ang arsiya. Oh, di ba? Luto na ang arsiya. Ayan, arsiya. Ayan, luto na po ang arsiya. Nalagyan ko na rin ng cement or G.